Isang foreigner ang nahuling hinihipuan ang isang taong gulang na anak ng kanyang girlfriend at gumagamit pa umano ng illegal na droga sa isang hotel sa Quezon City. Minolestya umano ng isang Arab national ang isang taong gulang na bata ng kanyang girlfriend sa isang hotel sa Quezon City. Nag-check-in raw ang suspect kasama ang mag-iina sa hotel upang magbakasyon muli mula sa United Arab Emirates. Ayon sa salaysay ng ina ng biktima, binisita niya ang foreigner kasama ang dalawa nitong anak na isang taong gulang at 13 taong gulang. Dagdag pa niya, dito niya nakita na ang suspect ay gumagamit umano ng illegal na droga sa restroom ng hotel kung saan inaaya pa daw nito na gumamit din ang biktima. Ayon pa sa biktima, habang sila ay nakahiga sa kama, pinapatalikod siya ng suspect na walang kaalam-alam na hinihipuan na pala ang kanyang isang taong gulang na anak. Sabi ng Masambong Police Station Commander na si Police Colonel Resty Damaso, ang kapatid ng biktima ang nakahingi ng tulong sa mga pulis. Kumpiskado naman sa naging operasyon ang 2 hanggang sa 3 gramo ng illegal na droga. Naharap ang suspect sa kasong Acts of Lasciviousness in relation to Republic Act 7610, violation of Section 11 of Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at resistance and disobedience to a person in authority.